Mapagpalang umaga po sa inyo mga bro, mga sis. Yan, nandito pa rin po kami ngayon sa Bolinao. Ayan po, may malaking barkong dumadaan. Ayan, maglalakad-lakad po kami dito ngayon sa dalampasigan po mga bro, mga sis. Ayan po, tama-tama po, mga alas 6 pasado na po. Ayan. Try po namin maghunting-hunting ni Sis LIZA. Maglalakad-lakad po kami. Saka maganda pong maglakad at exercise po ito sa tabing dagat. Ganitong oras po, masarap po maglakad-lakad. Presko. Tapos medyo ano po, low tide. Ayan po, kitang-kita may mga batong nakalitaw. Pamaya po ito, mag-high tide na. Kaya sinasamantala po namin na maglakad-lakad sa tabing dagat. Saka maganda po ito sa ating mga kalusugan, mga bro, mga sis. Ayan po. Try po din namin maghunting-hunting. Baka may makita po kami na kakaiba dito mga bro, mga sis. Ayan. Ayan po, oh. May malaking barko pa sa gilid, oh. Nasa may gitna ng dagat. Ayun po. Ayan mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. May malaking barko. Kasi ito pong lugar na ito ay malapit na din sa ano, West Philippine Sea. Ayan. Low tide po ngayon. Pamaya-maya pong pahapon sigurado ito mag-high tide na naman. Ayan po. Ayan po, mga bro, mga sis. Ayan. Ayan, nakita po tayong kakaiba. Ay. Ayan po, corals. Corals po yan mga bro, mga sis.
Ayan. Meron din po ayan po mga bro mga sis, oh, tamilok. Ayan, mutya po ng tamilok yan. Ayan po. Oh. Ayan. Tamilok po to mga bro mga sis, ano. Mutya po ng tamilok. Ah, ayan po. Oh. Ayan. Mga tamilok. Tamilok din po to kaso hindi siya libon. Ayan, mutya po ng tamilok mga bro mga sis. Oh. Ayan po. Ayan po. Oh. Nakatagpo po tayo, maliit lang pero okay po yan. Ayan oh. Tamilok mga bro mga sis. Ayan po. Oh. Nandun po si na Sis LIZA yun, nagpipicture picture. Ayan. Ayan po sila sis Lisa, ayan po. Ayan. Sinasamantala po mag-picture picture habang ano, low tide. Ayan po sila oh. Ayan, ayan po sila.
How are you? Good morning, everybody.
Good
Thank you to all
Ayan.
morning!
viewers and subscribers. Dito po kami ngayon sa Bolinao Beach Resort.
Ayan po.
Uy, ante, maligo wala kita, oh.
Oo, pwede naman kayong maligo.
Ha?
Pwede naman kayong maligo.
Uy, kuha na mo muna kami ni Brunaldi mo.
Ah, akin ang cellphone mo.
Diyan na.
Sige po mga bro mga sis, hanggang dito na muna muli ang aming i-share at mababahagi.
Oh.
Sinapadaan po pala dyan sa aming
Halika de.
Oh, ante, maluglob ka kay
channel. Paki-subscribe, like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi kayong update sa aming pang mga susunod na video. God bless po.